Bago matapos ang araw na ito, hayaan niyo po akong bumati sa lahat ng mga ilaw ng ating mga tahanan, ilaw ng ating mga pamilya. Happy Mother's Day. Sa aking ina, hindi man kita kasama ngayon, Happy Mother's Day. Marami akong namana sa aking ina. Alam niyo po, yung nanay ko, hindi madamot. Hindi ko kailanman nakitang nagdamot. Very generous ang aking ina. Ang aking ina, mapagpatawad. Ang aking ina, tulay sa mga magkakaaway. Ang aking ina, workaholic. She always provides. And many more na aking namana sa aking ina. At sa ina naman na lagi kong kasama, si Mama Mary. Mama Mary, Happy Mother's Day. Salamat po sa patuloy na paggabay, pagbibigay proteksyon sa akin, at sa lahat ng iyong panalangin, pagmamahal araw-araw. Happy Mother's Day. Maraming salamat po. At sa lahat ng mga naging ina sa aking bokasyon, sa aking buhay, Happy Mother's Day. You are not a light of a family for nothing. Hindi ka ilaw ng tahanan for nothing. It is your identity. It is your vocation. It is your mission. Mahirap man, but God's grace would always be enough. God bless you po with good health of mind, body, and spirit sa lahat ng mga ina. God bless po. Amen.